Sinabihan, inorient kasi kami doon na pag namatay, hindi na mag, ah, hindi iiyak, hindi iiyakan, ikaliligaya.
That, that's brainwashing. Ha?
Opo.
That's brainwashing. Bini-brainwash kayo na sige, mas maligaya na lang kayo kung may, may, may mamatay para hindi kayo magreklamo, hindi kayo pupunta sa pulis, magpa-blatter na namatay yung anak mo. Ganun na, brainwashing yun.
Sir Randolph, kung pwedeng kumpletuhin niyo yung kwento ng inyong baby. Um, yung kanyang paano po siya namatay, tapos pagkatapos nun, saan niyo po inilibing?
Mao tong pagka alas dos sa kadlawon, tungod kay natuyog naman ko sa alas pagka alas dose sa tungang gabi eh. Akong asawa nagbantay. Namukaw na namukaw na akong asawa, nagpahihilak siya.
Um, two o'clock in the morning, yung um, ah, tulog, tulog na siya, ah, bigla siyang ginising ng asawa niya na umiiyak.
Ara rin diyang humilak, wa ko kasabot.
Sandali lang, sandali lang. I, I would like to acknowledge the presence of Senator uh, Francis Tolentino. Thank you, uh, Your Honor. Please continue.
Natinga ako kay ara naman diyang humilak, dili na siya mamati og pangutan-on unsay nahitabo. Mao tong dito na di ang bata nga hinggahi na matay.
Nag, nag, nagtataka ako bakit um, grabe yung iyak niya, hindi na siya nakinig sa akin. Nalaman ko na tumigas na pala yung ah, katawan ng bata.
Mao to na na ano po ko'y mahimo kundi mohilak ra kan.
Wala na akong nagawa noon, umiyak na din ako.
Mao tong pagka atong nahitabo, hingadto ang akong ugangan na hingadto ni Senior Agila nangonsulta og unsay buhaton. Mao tong ingon si Senior Agila nga dapat ra kang kuno to naho nga kalipayan kay wala na ko'y mga pag-antos.
Um, pinuntahan yung mother-in-law ko, um, tsaka sinabi niya na dapat na akong matuwa kasi wala na akong ah, dapat ipag-alala kasi sinabi ni Senior Agila na okay na yung bata.
Mao na to na wa na ko'y nahimo kay matod pala yung Senior na ikalipay
Sandali ha. Saan yung kuwan mo ngayon, yung mother-in-law mo?
sa kapihan, sir.
Nandun pa rin sa kapihan.
Opo, sir.
So, loyal pa rin sila kay Senior Agila.
Opo, sir.
So sabi niya, sabi ni Senior Agila, salamat ka, kay okay ka na, wala ka nang pag-isip, wala ka nang alalahanin dahil patay na yung anak mo.
Ah, uh, wala na ko'y pag-antos ang bata nga pag-alaga, pagpadako. Mao na to'y kibali hawra kang kanong pasala.
Kung ako sinabihan ng mother-in-law ko na ganon, dalhin mo nga yung Senior Agila dito sa harapan ko. Titingnan natin. Ha? Kung ako ang sinabihan ng ganon, ng mother-in-law ko, masyado kayong naniniwala kay Senior Agila.
Wala, wala na rin akong
Tingnan mo yung anak ko, patay ngayon. Sige, patuloy.
mao na to na pag human ni jag sulti, wala ko'y nahimo, nagpahilak ra ko nga gibawalan po dito og nay mamatay dapat kuno ikalipay dili hilakan.
Wala na akong na, na, nagawa, umiyak na lang din ako. Pero sinabihan, inorient kasi kami doon na pag namatay, hindi na mag, ah, hindi iiyak, hindi iiyakan, ikaliligaya.
Natuwa ka nun.
Hindi, sir.
Ha?
Hindi.
That, that's brainwashing. Ha?
Opo.
That's brainwashing. Bini-brainwash kayo na sige, mas maligaya na lang kayo kung may, may, may mamatay para hindi kayo magreklamo, hindi kayo pupunta sa pulis, magpa-blatter na namatay yung anak mo. Ganun na, brainwashing yun. Continue.
Mato pagkabuntag, sige ra man kong hilak ang ahong ugangan na laki mo na po to'y nagpatigadon sa lungon.
Kinaumagahan, yung ma- ah, father-in-law ko ang nag-asikaso ng ang bangkay at saka yung um, lagayan ng ah, kabaong ng bata. Kasi iyak na lang ako ng iyak.
Eh, syempre naman po. Eh, pati ba naman damdamin nyo, eh, sasabihan pa kayo kung paano kayo dapat, ano dapat ang damdamin nyo sa pagkamatay ng sarili nyong anak. So, paano na po inilibing yung anak ninyo nung father-in-law nyo?
Atong gusto ko ta na, na, na ang bata para panahon nga na ay madagkutan o maduaw na hang pahimuan og pansyon, simento.
Gu- Gusto ko sana na yung bata, ah, yung yung lib- merong libingan na ng bata para ah, semento, sementado para pag ah, dating ng meron kaming matirikan ng ng kandila man lang.
Pero pinagbabawal din ni Senior Agila.
Paanong pinagbawal? Bakit daw?
Bawal kay basin nyo. Ngani ang kuros gani na bisan gani ang kuros paglubong dili ipabarog kun dili iapil og lubong sa juta arong way ilhanan nga naay imong bata didto na gilubong.
Ah, even ah, kahit na yung ah, cross, ah, isama din paglibing para hindi patayo para ah, walang makita.
Ano yun, <laughs> Mister Chair?
Hindi mo tinanong yan? Bakit gano'n?
Pinagbabawal din <clears throat> daw ni Senior, sir.
Ha?
Wala na rin akong magawa, sir.
Ang purpose ng cross, ang purpose ng cross, para masulatan na pangalan at malaman kung sino nakalibing dyan. Yan naman ang purpose ng cross, di ba?
Opo. Oo.
Eh, bakit gagawa ka pa ng cross kung ilibing lang doon sa lupa? Hindi mo naisip yan.
Kasi bawal kasi sa mga bata daw, bawal daw lagyan ng cross, pero gusto ko lagyan ng cross.
Ah.
Oh, pero pinapi, eh, pinagbigyan nila ako, pero ililibing ko daw kasama doon sa ilalim.
Oh.
At bakit bawal daw sana na may krus ang bata na namatay?
Iwan ko, ma'am, kasi siguro hindi naman rehistrado yung ano doon, yung pinaglibingan ng mga bata.
Yun. Lumabas din po yun sa unang hearing, Mister Chair. Hindi rehistrado.
Yes, uh, ba- bago tayo natin makalimutan, Senator Risa, Mayor Tim Kang, may we know kung meron bang permit itong ginawa ng uh, kuwan doon? Uh, uh, libingan sa loob ng kapihan?
Good morning, uh, Senator. Ah, walang talagang walang permit. Talagang walang permit ang menteryo nila sa Kapihan.
Walang permit.
Walang wala. Hindi ako nag-issue ng permit.
D N R,
Hindi ako nakapag-sign.
walang, walang nag-request din sa'yo.
Ah, wala din ng request.
D N R, are they allowed to put up a cemetery inside a protected area?
No, sir. They are not allowed.
They're not allowed. So kung may mamatay sa kanila, dapat doon ilibing sa authorized na sementeryo.
Yes, sir.
Bakit, Jay rence, bakit hindi niyo dinadala doon sa sementeryo sa Barangay Siring? Hindi naman gaano malayo yon. Malapit lang naman yun sa inyo kung dalhin ang, ang patay doon, doon ilibing. Bakit doon sa loob ng kapihan yun nilibing? Na bawal pala yan as a protected area na magkakaroon ng sementeryo doon sa loob, according to D N R. Bakit ninyo hindi nilibing doon sa Siring? Di ba merong sementeryo sa Siring? Sa Barangay Siring?
Ang motubag ana, Mister Chair, si Board Member Galanida.
See that? Oh, ngayon, ayaw mong aminin na ikaw ang presidente pero hindi ka makasagot. Ang pinapasagot mo si Board Mamer. Board Mamer, to the rescue. Rescue your president. Bakit doon kayo gumawa ng libingan sa loob ng kapihan na meron namang duly authorized na sementeryo sa Barangay Siring? Bakit hindi nyo doon nilibing?
Nasagot mo na yan.
Uh, Your Honor, I have uh, explained that uh, before, uh, during the first hearing, that uh, our problem is uh, malayo din, around three kilometers up and down ang trail diyan. Kaya nga, nagsisikap kami na maka maka uh, ano ng cement ng lot. So isang uh, donation doon namin ilagay sa isang titulado na na lupain, dinudar sa barangay. Then nag-request kami sa barangay na gawing uh, annex cemetery. So ganyan. On the basis of that, uh,
Tapos, pinayagan kayo ng barangay na gawing annex cemetery.
yes, Your Honor, mayroon silang resolution, mayroon ding uh, kaming uh, deed of donation.
So is that enough?
Yun lang ang magawa muna namin, uh, Your Honor.
Mayor Tingkang, ano bang batas nyo dyan sa local government about cementerio?
Ang, ang sementeryo kailangang ano, dag, ma, ah, may mga permiso
From, from where?
from L G U.
L G U, meaning Municipality of Socorro.
Ah, Socorro. Oo. At sa kanila, hindi namin alam na ganun may ano dan sila sa barangay.
Oh, so,
Pa- basta sa L G U, talagang wala silang ah, papel.
sige, thank you.
Mister Chair,
Yes, go ahead, uh, Senator Risa.
bago tayo magpatuloy kay Sir Randolph, may tanong ako ulit kay Ma'am Chinga Lea. Ma'am, kasi talagang naguguluhan kami ni Chair sa mga sagot nyo kanina. Meron po akong dagdag na impormasyon na yung opisina nyo, kayo mismong opisina, nasa taas lang ng function hall. Kayo ang taga-pirma ng papel na pumapayag sa mga asawa tulad ni Sir Randolph na makasama yung mga asawa nila habang nanganganak. So alam po ninyo.
Sandali po, ma'am. Ah, pakilinaw po yung tanong. May pipirmahan akong papel? A- ano po?
Ang una, ang opisina nyo ay nandun mismo sa taas ng function hall. At pangalawa, kayo ang nagpipirma.
Is that, sandali, Senator Risa, ha?
Yes, Mister Chair.
Senator Risa. Is that correct? Yung opisina mo nasa la- taas ng function hall.
Ah, Senator Bato, may opisina po kami sa S B S I.
Hindi, tanungin mo, sagutin mo muna. Ang sabi ni Senator Risa, according to his information, nas, na, nasa taas ng function hall.
Yes po, yes po. Isang kwarto po sa uh, taas po ng function hall. Yes po, oo.
So correct.
Yes po.
Continue, Senator Risa.
Salamat kayo, Mister Chair. At kayo daw ang tagapirma ng papel na nagpapayag sa mga asawa, mga bana tulad ni Sir Randolph, na makasama yung mga asawa nila habang nanganganak.
I'm sorry po, wala po akong...
Yung mga asawa po ay nagaling sa barracks.
Yes.
Kayo po ang nagpipirma ng papel para payagan sila na makasama ang mga asawa nila habang nanganganak.
Ah, ma'am, for your information po, Senator, si Sir Randolph po twenty twenty nanganak, yung asawa niya. Ako po naging Secretary General twenty twenty-one na po.
Kung ano man, eto na naman po tayo, Mister Chair, paiba-ibang petsa ng mga posisyon. Basta si, kinonfirm nyo na na ang opisina nyo ay nasa taas ng function hall.
Yes po, yes po. Hindi po yan...
At, teka ma'am, At bago or noong kayo na po ang S E C Gen ng S B S I, kayo ang pumipirma ng permit sa mga uh, bana tulad ni Sir Randolph na galing sa barracks para pwede silang kasama ng asawa nila habang nanganganak.
Hindi po ako nagpipirma, ma'am.
Sinong nagpipirma?
Wala pong akong pinirpirmahan at wala akong alam kung sino po ang nagpipirma.
So bumalik na naman po tayo sa tema na walang alam. Dun sa, dahil nasa taas lang kayo ng function hall, so ano ang alam nyo sa mga operasyon sa function hall? Ano ang alam nyo dun sa pag, panganganak ng mga babaeng buntis na manganganak na dun sa function hall?
Ma'am, yung function hall kasi, a- after nagsettle kami, before pa kasi yun, hotel accommodation, tapos nagsettle kami sa Kapihan. Ito po yung meeting, meeting place po namin sa organization. Yun po ang nangyayari. Tapos yung sa taas, isa po sa mga kwarto doon, naging opisina po ng S B S I.
At nung paanakan na siya, dahil dun pumunta silang mag-asawa, alam nilang may kamamatay lang na bata, kailangan nilang umalis kinaumagahan dahil may mga nakapila ng manganganak. So mula dun sa opisina nyo na nasa taas lang ng function hall, ano ang alam nyo sa mga nangyayari dun sa mga constituents nyo na nanganganak doon? Na may attended ng tatlong kumadrona nung araw na iyon, nung hating gabing iyon, dalawa ay B H W. B H W, barangay volunteers po yun. O, ano pong alam nyo sa mga kaganapan sa ilalim lang ng opisina nyo nang, nanganganak yung mga babaeng constituents ng inyong organisasyon?
Yes po, ma'am. Ma'am, wala na po talaga akong nakikitang nanganganak doon. May mga home deliveries kami. Yun po.
Mara- Mister Chair, ma- marami pong barangay dito sa atin may paanakan, of course, may home deliveries din, at maigi kung naa-attenda ng ating mga kumadronang Pilipino. Pero ayaw talaga, <laughs> ayaw talaga sabihin ni Ma'am Shingalea yung siguradong may nakikita siya dahil nasa ilalim lang ng floor ng opisina niya.
Well, nakikita natin dito, Senator Risa, everyone is evading uh, uh, responsibilities and accountabilities. But at the end of the day, nobody can escape from this uh, accountability, kundi yung mga officers ng uh, asosasyon na yan. They will be made to answer for their uh, decisions and actions.